Nanalo ako ng 1 milyon sa raffle ng ICC Summit. Hello, mga Marites! For today's video, papunta ako sa ICC Summit. As usual, late na naman ako. Taknay do. <laughs> Doon sa unang event sa may SM City Clark, hindi na ako nakahabol kaya dumiretso na ako dito sa may SMX. O Diyos ko, pagdating ko nga dito, galit na galit na si Millennial Pilipinas sa akin, panay akong late. <laughs> Diyos ko, anak, shoota, nandito yung paborito kong vlogger, si Mengay Vlogger Stairs at saka si Bebo Relch. Nuko, nagsama-sama na naman ang mga mami vlogger. Kanya-kanyang umpukan na naman ang chismisan ang mangyayari dito. Taknay do, chares! O syempre, bago ang chismisan, kinuha ko muna yung mga free dito sa event, taknay do. <laughs> Diyos ko, nandito rin si kumare kong kabulakboy, o yan, para siyang gogo dancer ng malanam. <laughs> O syempre, para hindi ako mahuhaw sa chismisan, kumuha muna ako ng free drinks dito sa Pour Over. Pero Diyos ko, habang iniintay ko yung drinks ko, biglang dumating si Paro Paro G Bells TV at saka si Roger. O, pinagbibintangan pa nila akong sumingit sa pila, taknay duda rin. <laughs> Pero Diyos ko, nandito rin ang pambansang swimsuit na si Unli Sexy Lava la Janjo. <laughs> Nandito rin ang mapangogo ng Angeles si Mami Bell. O dahil nga sa pagmamadali ko, hindi na ako nakakain kaya nakipila-pila din ako dito sa Deli Doy. Danang Marites Karano. <laughs> Nuko, isang box nga yung hinihingi ko dyan. Isang slice lang yung binigay sa akin. Tak na ito. <laughs> Tabi IP kawari at Diyos ko. Marami kang ang iba't ibang sari-saring free pwedeng makuha dito kaya hindi ka uuwing luwahan. Pero Diyos ko, ay Marites, o yan, mahilig sa free, malanam. Nandito rin pala si John Magat, Diyos ko, melos ku keng buwak na, Jo. Nandito rin si Edmond Mungkal, nuko, panay set kami. Dito lang pala kami magkikita, taknay duna. <laughs> Aro, Diyos ko, nagkita pa lang kami nung isang araw. Ngayon, nakita ko na naman dito si Juper TV. At nandito rin ang mapaniglo, Diyos ko, Joka Laguna, sana all. Aro, Diyos ko, ano ka? Ito naman si Bells TV hanggang dito sa event, nagbabangkak serye, taknay duna. <laughs> Nandito rin pala si Mami Rochelle, ang mami ni Inday Eunice. Aro, Diyos ko, napapalibutan na ako ng mga kajoga. Nalos ako sa mga joga nila, Jo. Tignan nyo naman, taknay dura. <laughs> Maibug ku na rugu sa likod den joga ku karela, Diyos ko. Nahuli kam, nuko. Akala ko ako lang yung gutom na gutom, pati pala tong mga kasama kong mamis. Hindi na nga napigilan ni The Millennial Pilipina, talaga naman pinyamol na na, Jo.
Natanong nga nila ako dyan, ba't hindi ako kumain? Sabi ko sa kanila, busog ako. Hindi nila alam, kinain ko na doon sa likod yung pagkain ko. <laughs> Bago nga mag-start yung event, nagkukulitan at nagchichismisan muna kami. Ay, doon ang Mengay, Joa Laguna, sana all! Pa-games nga sila dyan at napakasaya namin dahil isa sa mga kasama namin ang nanalo, si Mami Macy at si Daddy Tano, nuko hanggang sa stage suite sila. Sana all! <laughs> Marami nga dyan yung mga nanalo pero kami hindi pa kami nananalo. Iniintay talaga namin dyan yung pa-raffle nila, Diyos ko. Bago nga mag-start yung raffle dyan, nagpa-games pa sila sa mga vlogger. Nuko, pauna ang maubos sa konchinilyo. Pumili nga sila ng dalawang grupo dyan at Diyos ko, talaga naman dinumog ng cellphone, hindi na ako nakapag-video. <laughs> Ko, sinumot nila hanggang buto, talagang mananalo sila. <laughs> Ala! Ay ba, ay ba, ay ba! Woo! Nakshoot ang Mengay, napakarami rin kalokohan, kamukha rin pala namin siyang kalog. Pinakita pa nga niya sa amin yung mga nakuha niya dyan, baka sakali nandyan yung 1 milyon, taknay do. At eto na nga, nabunot na ako sa raffle. Ro Diyos ko, pagkatawag nga ng pangalan ko sa raffle, talaga namang yinakap ako ng mahigpit ni Budang. Diyos ko, Jo, pinyakal na ako. <laughs> Nuko, para talagang 1 milyon yung nakuha ko, pang PAMAS Award yung reaksyon niya. Samantalang ito lang yung nakuha ko sa raffle. <laughs> Bigla nga akong tinawag ni Mengay dyan at pinapakita niya sa akin yung nakuha niyang pizza. Taknay do. Kanina nga ako yung humingi ng isang buong pizza, binigay sa akin isang slice siya, isang box. Ay, favoritism, Joy, ak buri ni. <laughs> Walang bebo, mapayat ng pizza. <laughs> Isa mo lang. Nagpaalam na nga rin si Mengay dyan dahil malayo-layo pa yung uuwian nila.
Unbox natin. Let's see what
Tuwang-tuwa at napakasaya nga namin dyan dahil nabunot din sa raffle yung mga kasama namin, si The Millennial Pilipinas, si Mami Precious at saka si Pat. Ro Diyos ko, ito namang si Budang talaga namang napakaraming kalokohan.
Alejandro Tumi.
Hello.
Present. Please stay, guys, ha? Please stay. We're giving away.
Kudos kay Sir Louie ng Where in Pampanga. Napakasaya at napakaganda ng pagkaka-organize ng event at napakaraming influencer at content creator ang dumalo. Pagkatapos nga ng event dyan, nagkayaan muna kaming kumain sa labas ng mga kumare kong mamis. Para makatsikahan din namin sila at maka-bonding. Yun lang. Salamat. Bye-bye!